Ako si Bokbok. Ang tatay ko si Adonis. Isang macho, matipuno, at syempre gwapong ama. Ang nanay ko naman ay si Agnes, isang masipag, malambing at maganda rin naman. Mahirap lang kami, pero nagpapanggap akong mayaman. Ewan ko ba? Pero ayoko nang hinahamak ng mga estudyante at ng mga kapwa ko tao dito sa school. Napakababa kasi ng turing sa mga mahihirap. Hinahamak ka dahil sa katayuan mo. Ipinanganak akong mahirap gaya ng iba. Mahirap at mananatiling mahirap. Pilit ko mang labanan ng tadhana, hindi pa rin ako sigurado kung saan ang hantungan ko. Ang mga mayayaman lalong nagpapasasa sa kayamanan. Ito ang realidad ng buhay.
Adonis, tawagin mo na nga si Kumare.
Sige, sige.
Oh, ayun ka na pala.
Uy, Mare, gwapo-gwapo talaga ng inaanak ko. O, eto na yung barong. Hiram ko pa kay Kapitan yan, ha?
Salamat po.
Mare, salamat talaga. Pakisabi na lang sa kanila.
O sige, mauna na ako, Mare, ha?
Sige. Ang gwapo-gwapo mo rin talaga, anak.
Salamat po, Ninang.
Ingat ka, ha?
Bro, bro.
Oh, nandiyan ka na pala. Ano, ready ka na?
Hindi pa nga eh. Ano itsura ko? Hindi ko pa ibuburol sa barong ko. Ah, meron ka bang extra damit dyan?
Ay, ito. Tamang-tama, pati ko. Sakto sa'yo.
Wow, ayos ah. <laughs> Salamat, Jake. Bro, hindi ko talaga alam gagawin ko kung wala ka sa buhay ko.
Tama na, Bokbok. Baka nabababing ka na sa akin yan, ah.
Ay, hindi ah. Gago ka.
Ba't mo ba kailangan magpanggap na mayaman? Pwede ka namang magpakatotoo, ah. Tsaka mabuti kang kasama.
Na... Nanay kita, pre. Tara na. Susuotin ko na tong Amerikano mo. Aba, parang nagsisimula na yung prom dun ah.
Bro, feel na feel mo yung kotse, ah.
Ba, malay mo mapasa akin to. Ah, teka. Pair mo na cellphone. At tatawagan ko ang aking inay.
Mam Mama's boy?
Lolo, hindi ah. Hello, Nay. Ah, este, Mama.
O anak, gagabihin ka. Sige, dyan ka muna matulog sa bahay ng kaibigan mo. Pakisabi, salamat sa pag-aasikaso. O may sasabihin ata ang ama mo.
Anak, mag-ingat ka ha. Huwag kang magpapabaya sa pag-aaral mo. Patawarin mo na kami kung hindi ka namin nabigyan ng magandang buhay.
Opo, Tay! Huwag po kayong mag-alala.
Pagpasensyahan mo na yung tatay mo. Lasing na naman. Mahal na mahal ka namin, anak.
Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay, Nay. Sige po, paalam po. Magsisimula na po ang prom. Ingat po. Bye.
Pre, panyo.
Sige lang, pre. Sige lang.
O yan, pre. Padating na yung mga chicks. Tara na.
Oo. Oh, ayun na pala sila eh. Uy, si ma'am!
Hi, good evening, students!
Tara!
Hello!
Hello, Mommy. Thanks a lot, ha? I'll take care of myself. Ah?
Oh, that's good, Ann. Enjoy, ha? Dami ko pang works dito sa munisipyo eh. Bye! I love you, Ann!
Bye-bye, moi.
Oo, sige, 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 pre. Ingat. Aba, nasaan na ba yun? Tagal ah. Mahanap nga. Oh, sorry. Sorry, miss.
No, no, it's fine.
Ah, Ann Cortez. You're so gorgeous. May kasama ka?
Ah, wala.
Shall we dance?
Sure.
Take my hand, take a breath, pull me
Ang sarap mo pala kasama. Tara, sama mo ako.
Saan?
close
Kahit saan.
Uh, sige.
and take one step.
Tara, taas tayo.
Keep your eyes locked on mine and let the music be your guide.
Sige. Ito na ata ang pinakamasayang araw ko. Pwede niyo na akong kunin, Lord. Mahal na mahal ko si Ann.
Okay na yun, may kita na yan.
Suki, suki! Bili ka na!
O, eto, tatlong kilo nito.
Oh, kamusta ka naman?
Okay lang, maganda pa din. Ikaw?
Eto, hirap pa din sa buhay.
O, eto, bayad. Salamat, Suke.
Salamat!
Ay nako, ang hirap naman ng buhay dito. Pero, lahat naman ng ito ay para sa ating anak na si Bokbok.
Oo naman! Wala pa sila, no? Oo! Ayan na pala si Mayora!
Magandang umaga po, Mayora. Maayos naman po ang takbo ng ating paninda dito sa palengke.
Oo, mabuti naman kung ganoon. Ako'y may appointment pa sa munisipyo. Salamat mga Adonis at Aling Agnes.
Wala po yun.
Paalam!
Ma'am.
Okay, class, I have a meeting with the principal today. Please observe silence and see you tomorrow. Goodbye, class.
Goodbye, ma'am! Bye!
Bye-bye!
Bye!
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 Bro, may nakita akong chicks kanina.
Oh!
Tulungan mo ako ha.
Oh, sure. Sino ba?
Eto oh.
Ah... Oh, sige, sige.
Ann!
Hi, Bokbok!
Get, get.
Mo ah! Paano mo nagawa sa akin to?
Mahal ko yun, matagal na.
Wala ka palang kwenta eh. Simula ngayon, wala ka na sa buhay ko!
Jake! Uy!
Oh, anong ginagawa mo dito?
Nagpapalipas oras. Ito kasi isa sa mga paborito ko lugar pag gusto ko mapag-isa eh.
Talaga? Paborito ko din to eh. Oh, bakit parang ang bigat ng dinadala mo?
Wala. Masyadong private.
Sige na, sabihin mo na.
Hindi kasi magkaaway kami ng best friend ko. Yung minamahal ko, nalaman ko mahal din pala niya. Hirap, di ba?
Swerte naman ng babaeng yun. Ano ba naman yan? Ang lungkot naman ng storya mo. Ito, may joke ako.
Ano?
Ano daw hayop ang namamarel?
Ano?
Eddie, kambeng, bang, bang, bang!
<laughs> Lol, baliw eh. Oh, sige. Ako naman. Tao ka ba?
Bakit?
Ako kasi hindi eh.
Huh? Eh, ano ka?
Bagay ako. Bagay ako sa'yo.
Huwag kang ganyan, kinikilig ako. Ay, teka. Gagabi na pala. Walang tao sa bahay. Uwi na ako ha.
Oh. Ah, sige. Hatid na kita.
Ha?
Hatid na kita.
Sige na nga, pero hanggang sa labas ka lang ha.
Sige.
Bok? Bok-bok? Nasaan ka?
Oh! Baby, what's wrong?
No need to worry, Mommy. May nakain lang siguro ako kanina. I just need some sleep. Pagkagising ko, kakain din ako ng madami.
Baby, open the door. We need to talk. Are you pregnant? I'm sorry, Mommy. Sorry. <laughs> Sinong gumawa sa'yo nito? Sino? I'll tell it to your dad right now.
No! Please! No!
Dad, your daughter is pregnant.
Ano? Hindi maaari yan. Ipalaglag ang bata. Yan ang utos ko.
Who did this to you? And let's go! Kukumprontahin ko lang ang mga magulang ng kung sino mang hayop ang hindi nila pinalaki ng maayos. And they'll find out who he is. Hindi nila kilala kung sino ang binangga niya.
Mom! No! Si... Bok-bok po.
Ha? Let's go!
Sino ho yan?
Ann, tell him! Go tell him!
Bok, buntis ako. At ikaw, ikaw ang ama.
Totoo ba to, anak? Paanong?
Patawarin niyo po ako, Mayora! Itay! Nay! Ann! Papanagutan ko po ang bata! Patawarin niyo po ako!
No! No! No, baby!
Ann! Ann! Nay! Patawarin niyo po ako! Tay!
Walang yan! Anong pananagutan mo?
Patawarin niyo po ako! Hindi ko po sinasadya ang naganap.
Ano yung buhay ito? Diyos ko!
Nasaan ang baby ko?
Anak, wala na siya.
Hindi! Hindi maaari ito! <laughs> Baby ko!
Ayan anak, maglaro ka na.
Itay, itay, habulin mo ako!
Oh. Ann? Mayora?
Mahirap ka pa rin sa mahirap. Wala ka nang naidulot na maganda sa anak ko. Sana nagbago ka na. Dukha ka na noon, dukha ka pa rin hanggang ngayon.
Hindi, hindi Mayora, hindi. Mahirap man ako. Nagpanggap man ako mayaman dati. Pero ito, anak! Siya ang tunay kong kayamanan. Ang tunay na kayamanan namin ni Ann. Di ba, Ann?
Anak?
Baby, no!
Ann,
Bok, taon na ang lumipas. Pero di pa din nagbago ang pagtingin at pagmamahal ko sa'yo.
iba't ibang dagok man ang dumaan. Patuloy pa rin akong magiging matatag at matapang. Patuloy kang mamahalin, magpakailanman.
I- Inay? Anak.
Simple lang pala kung paano ako liligaya sa mundong ito.